Good day, good day, good evening, maulan mga palakol. Yan mga palakol, habang papunta kami ng airport. Ito ang sumalubong sa amin. Sobrang lakas ng ulan. Oh. Grabe, di namin makita yung daanan. Kaya dahan-dahan lang yung takbo namin, may kasamang kulog kidlat. Habang nasa biyahe kami papunta ng airport. Kaya yan, si Palakol. Biyahe, biyahe, biyahe muna tayo mga palakol. Sama kayo mga palakol sa ating biyahe. Habang may time, habang malakas, gala-gala muna. Tsaka habang may nagpaan ng pamasahe natin, go lang tayo ng go. Kaya, eto, sarap buhay natin ngayon. Gala muna tayo. Nang makalanghap naman tayo ng ibang bansa. Grabe oh. Lakas ng ulan, oh. Kulog kidlat. Kaya nakakatakot na biyahe ito. Oh, hindi makita yung daanan. Sobrang lakas ng ulan. Time check. Alas 8. Ayan, paakyat na kami ng Skyway papuntang airport. Ayan, may kumukulog kidlat pa.
Hello, nandito muna tayo. Masyado nang mainit dito. Pasyal-pasyal muna. Ayan, oh. Tara, let's sama kayo sa aking paggala. Ayan. Tara, mga palakol, samahan niyo ako. Tayo muna pumunta sa mga beach. Magpa happy happy. Let's go! Tara. Mali pala napasukan namin. Doon daw yung entrance sa kabila. Oo, doon tayo, entrance daw doon. Tara, gala muna tayo. Mamasyal.
May nag-sponsor sa akin. Kaya si Palakol gagala muna. Ayan, ano muna tayo. Inaantay ko pa yung kasama ko eh. Kasi mag-aano na kami ng ticket eh. Ipapaano na namin, mag-check-in na kami. Kaso wala pa eh. Maaga pa naman, mamaya pa yung flight. Mga ano, flight namin mga 11, eh ano pa lang, magte-10 pa lang. Inagahan na natin, mahirap na. Ayan, ano muna tayo, lakad-lakad. Habang wala pa yung ano, kasama ko. Let's go. Ayan, dyan ko iaano yung ticket ko. Habang wala pa yung kasama natin, titingnan ko muna kung saan ako mag-aan ng ticket para pagdating niya, alam niya na. Ayan. Ayan sa labas. Oh. Umulan eh. Baka na traffic yung kasama ko kasi umulan eh. Kaya antay-antay ko lang muna dito. Ayan. Diyan tayo ano ng ticket natin. Nakakainip naman. Tagal naman nung kasama ko.
11 points will bring you
Higa-higa muna ako dito sa gilid. Grabe. Nung oras kaya darating yun? Umulan kasi, grabe traffic. Ayan, yun tuloy, naawa ko dun sa ibang ano. Ginaya ko na rin, pahinga-pahinga. Wala eh. Puno na rin yung mga upuan, hindi tayo makaupo. Kaya higa-higa na lang dito. Grabe. Inagahan ko kasi maulan. Mahirap na. Ay siya. Ngayon, ewan ko sa kanya, di pa nagte-text eh kung nasaan na banda. Ayan, kaya pahinga-hinga muna tayo habang nag-aantay sa kanya. Mga flight stewardess na sasakyan namin na eroplano. Mauna na sila. Ayan, CR muna tayo.
Kainip mag ano, antay. Kaya CR muna tayo, palakol. Imagine ko na pagbalik ko kung ganito maraming sasalubong din sa akin. Ayun, no? Nag-ikot-ikot tayo. Nakita ko tong mga nagsasalubong. Ang dami pala nagsasalubong dito. Paano na lang pagbalik natin? Ganito rin kaya karami silang sasalubong. Sa wakas, parating na rin yung kasama ko. Eto na. Punta na natin. Oh, sa wakas, eto na yung ano, kasama ko. Eto na yung mga bagahe namin na ano, dadalhin. Ayan, oh. Ayun na. Ayun na, papasok na kami dun sa ano, papuntang airport. Ay, airport. Aeroplano. Ayan. Ayan, dahil ginutom, kain muna tayo dito. Wendy's. Nakakapagod talaga magpila. Kaya eto, tara, kain tayo mga palakol. Wendy's. Ay, sa wakas, nakalabas na rin. Oh, pauwi na kami. It's a prank. Nagsundo lang kami. Sinundo lang namin yung ate ko. Kaya ito, pauwi na kami. Sa sobrang dami nagsundo, matraffic. Kaya ito si Palakol, pauwi na. Ayan. Ay, ilagay na natin yung bagahe niya. Kaya let's do. Going home na.
Hindi ka mauna ka.
Ayan. Ayun, nakauwi na kami. <laughs> Ayan, naprank ko kayo mga palakol, no? Ayan. Ginabi na, time check. 1:30 na. Sobrang haba ng oras. Kaya mga palakol, thank you, thank you, salute always. Good day, good day. <laughs> Prank, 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 prank. Okay, bye-bye.